Dahil sa pa-cravings-cravings na yan ng Papa J, bigla tuloy kami nakapag-grocery ng wala sa oras. Na which is parang okay na rin dahil two weeks nga kami hindi nakapag-grocery. Kaya naman thank you Lord sa blessing. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Every Sunday nga nagsisimba na kami. Tapos kahapon, sabi nga ng Papa J, dumiretso nga kami sa grocery store. Gusto niya daw kasi ng fruit salad. At sino ba naman ako para nga hindi ibigay yung cravings niya? Di baling siya na lang yung mag-crave-crave, wag lang ako. Anyways, ayan, dahil ilang weeks din naman kaming hindi nakapag-grocery, kaya nga medyo naparami din yung kinuha ko. At syempre, mas inuna ko nga yung mga kailangan ng mga bata, lalo na nga yung mga pambaon nila sa school, para nga hindi nabili ng bili sa labas. Dahil grabe na ang presyuhan ngayon, parang hindi na talaga makatarungan. Hindi na pwede yung kayod na pang isang pamilya lang. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, hindi na nga para magreklamo, sipagan na lang lalo. Dahil ang mahalaga kahit papano nakaka-provide pa nga rin sa pangangailangan araw-araw. O siya, ayan na nga lahat ng napamili ko at umabot nga yan ng two five. Oh, sa mga feeling asawa ko dyan online, antay-antay lang kayo, re-reveal ko yung resibo mamaya. Ala, hindi. Grabe no, hindi ko nga alam kung ako lang ba, pero sa tuwing nagkakapera nga ako, ang lagi ko nga inuuna yung pangangailangan sa bahay at ng mga bata. Ganun na nga siguro talaga kapag ka nanay ka na nga, di baling wala na sa'yo, basta lahat nga ng pangangailangan sa loob ng bahay na andyan na. Dahil aminin kahit papano kapag ka merong stock sa bahay, hindi nga stress si nanay. Nga pala sa makakapansin nga na naman kung bakit nilalagay ko sa ref yung mga biskwit, eh ginagawa ko nga po yan para nga hindi masayang. Dahil alam nyo naman na kapag ka ganyan nga, ilapitin talaga ng mga langgam. So kaysa masayang, ilalagay ko na nga lang dyan sa ref. Wala naman kaso dyan, pagkain din naman yan. Pamaya-maya lang din naman gagawin na nga namin yung fruit salad, pero yung mga ingredients sinama ko pa nga rin dito sa pagre-restocking ko. Wala lang, pampadami din kasi yan, di ba? Pero hindi, syempre gusto ko pa nga rin makita na nakaayos nga lahat ng pinamili ko. At oo, alam ko marami na naman ang magugulat kung two five nga lang daw talaga yung pinamili ko. Kaya nga ayan yung resibo, titigan mo na lang maigi. Ayan, kahit gabi, sige ilipat na natin yung kalendaryo.
Babaw na maliit, hindi natin kaya ng sistema niya. Ano ba yung paglalagay? Ito naman. Maglalagay ka lang ng ano.
Ala, bakit nag-aaway? Sige lang kasi siya lagay nga dun sa platuhan. Hindi niya inaayos, kaya nga hindi na nagkakasya yung mga plato namin. Siya yung hindi nag-aayos ng lagay, pero siya din yung nagrereklamo na hindi nakasya. So ayun, inayos ko para sa kanya. Pero syempre, hindi yun libre, may kasama yung dakdak. After naman niya makapaghugas, kinuha ko na nga rin yung mga kakailanganin sa paggagawa nitong fruit salad. At oo, alam ko hindi nga yan kumpleto sa ingredients. At hayaan niyo na dahil low budget nga lang yung pagpo-fruit salad namin. Masabi lang ginawa yung gusto. Bet ko talaga sa fruit salad yung nilalagyan nga ng sago, pero dahil wala naman dun sa pinagbilahan namin, okay na nga yan. Tapos naglalagay nga lang din kami ng cheese sa fruit salad dahil wala lang, parang mas masarap kasi siya kapag ka medyo maalat-alat. Tapos ayan, hindi lang naman ang Papa J ang dapat na masaya, kami di mag-iina. Nung mga nakaraang araw kasi nagkukwento nga yung mga bata na sa Pasko daw gumawa nga daw kami ng Graham. At thank you Lord dahil kahit papano hindi na nga para antayin yung Pasko, para nga makakain lang sila ng Graham. Pero sa Graham kasi hindi nga kami naglalagay ng kung ano-anong flavor na yan, kagaya na lang ng mangga o kaya Oreo.
Basta plain lang na ganyan, masaya na kami. Bali, dalawang biscuit nga lang itong gagawin ko at feeling ko okay na nga yan sa amin. Ang Papa J kasi hindi naman mahilig sa ganyan kaya kami lang talaga ng mga bata yung kakain yan. Tapos ganun din sa salad, kami nga mag-iina hindi kami masyadong mahilig doon kaya nga paniguradong ang Papa J lang ang kakain noon. O diba, kanya-kanya kami ng pagkain dito sa bahay. Meron man kaming mga bagay na hindi nga pare-parehas na gusto pero at least nagkakaunawaan kami dito sa loob ng bahay. Kumbaga hindi nga lang yung isa yung nasusunod, lahat talaga. Pero syempre pag wala, tiis-tiis muna. Tapos kapag ka meron, ayan, sige bumawi. O alam ko, mapapansin nyo, kinakamay ko tong paggagawa ko ng Graham. Okay lang yan kasi kami lang naman yung kakain. Huwag nyo na kaming problemahin kasi okay lang naman kami. Hala, hindi. Ako naman yung nagagawa ng Graham, so kanya-kanya naman tayo ng version, di ba? Kung sa inyo, hygienic nga yung paggagawa nyo ng Graham. Naku, sa akin ito, Graham na nilamutak-lamutak. Pero syempre, naghugas naman ako ng kamay, no? O siya, bukas na antikiman, gabi na.